Kumpirmado na sa wakas ang pagsasama-samang muli ng dating miyembro ng The Gold Squad na sina Seth Fedelin, Francine Diaz, Andrea Brillantes at Kyle Echarri sa isang show. Usap-usapan na talaga namang inaabangan na ng marami ang pansamantalang papalit sa It's Showtime na It's Your Lucky Day dahil maliban sa mga kaabang-abang na pagsasanib pwersa ng ilang mga nakakatawa at batikan na sa larangan ng pag-host na sina Luis Manzano, Robi Domingo, Melai Cantiveros at iba pa, makakasama nga rin ng mga ito ang apat na sikat at pinag-uusapang mga youngstars sa kasalukuyan na sina Seth, Francine, Andrea at Kyle. Una itong kinumpirma ng ABS-CBN sa kanilang social media account at sinundan din ng pagkukumpirma nina Francine at Kyle nang i-story nila ang poster ng kanilang show sa kanilang mga Instagram account. Dahil nga dito ay hindi na makapaghintay pa ang maraming fans, lalo't ngayon na lamang umano magsasama-samang muli ang apat matapos ang pinag-usapang isyu sa pagitan ng bawat isa. Bagamat hindi pa alam ang magiging set-up at trabaho ng apat sa nasabing show, masaya pa rin umano ang maraming fans at nag-aabang kung sakali mang magsasama sa isang araw at magkikita-kitang muli ang apat. Umaasa rin ang mga fans na sana'y maging daan ang nasabing show upang tuluyan ang magkaayos-ayos ang mga ito at makita muli sila na magkakasama sa isang serye. Ang It's Your Lucky Day na pinaabangan ng ABS-CBN ay ang pansamantalang papalit sa It's Showtime matapos na masuspende ito ng 2 linggo. 12 araw mapapanood ang nasabing show na magsisimula sa October 14 hanggang October 27 mula Lunes hanggang Sabado. Maliban sa pasabog na ito ng ABS-CBN, isang magandang balita din ang ibinahagi nila dahil ang parehong staffs ng It's Showtime ang siyang makakasama rin ng It's Your Lucky Day at ito nga raw ang naging paraan nila upang hindi mawala ang kita ng mga staffs sa 12 araw ng suspension ng It's Showtime. Samantala, narito rin ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Sana maging way na ito para mag-reunite yung Gold Squad. I miss them. Yes, sana simula na tong mabuo uli ang friendship ng Gold Squad. Awkward, pero go na yan para sa world peace at comeback nila. Masasanay din tayo. Go! Sana wala nang bitter. Mag-move on ang lahat. Back to original love team na sila. Dapat happy na ang lahat. Sana maging way na din to para manahimik na kakatahol ang parehong fandom. My Gold Squad, welcome back. Sana magkaayos na silang apat. Nakakamiss yung dati nilang samahan.